Dari. Magandang umaga. Ito yung village namin. Sobrang payapa. Lahat ng tao dito magsasaka. Oh. Oh. Hi. Hi, villager.
Ha?
Pogi ah. Totoy Doming, musta?
Okay lang naman. Okay.
Saan ba ako dito pupunta? Uy, may potato. Buti nagugutom ako. Ay, poison. Ay, oh. We, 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 we. We, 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 we. We, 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 we. Zombie, zombie. Patay ka ngayon. Ba't kaya may zombie na ngayon? Patay. Okay lang yan. Oh, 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 oh. Patay. Ay, village. Ang dilim. Tao po. Tao po. Ah! Oh, may tao na. Akala ko walang tao. Hi, ma'am. Alam mo na yung balita na kinidnap yung mga villager?
Oo, alam ko na.
Kinidnap daw sila.
Oo, ni Jagno at ni Sonia.
Sino sila?
Di mo sila kilala?
Hindi.
Okay.
History na sila.
Pwede sabihin mo. Tulungan mo ako.
Pwede mo ba akong tulungan?
Pero delikado si Sonia at si Jagno.
Wala akong pake. Basta ililigtas ko sila mga villager. Para bumalik yung dating sigla ng village natin. Itataya ko buhay ko. Kaya ma'am, tulungan mo ako. Babawiin ko sila.
Pero delikado nga si Sonia at si Jagno, alam mo ba yun?
Paliwanag mo nga sa akin.
Nangayo sila, nasa impyerno sila. Nangayo.
Oo, mukhang delikado nga, di ba? Pero kailangan ko silang iligtas. Sana matulungan mo ako.
Sige. Kunin mo yung mapa at ikaw na yung bahala dyan.
Sige, saan kaya ako pupunta?
Sundin mo lang yung sinasabi ng mapa.
Handa na ako. Ililigtas ko man yung mga villager sa kamay ng mga yawa na yun.
Mag-ingat ka ha. Basta mag-ingat ka.
Sige. Mga kakidlat, subscribe.